Isang pambihirang lindol ang tumama sa Southeast Asia. Nabulabog ang mga balitaan, kitang-kita ang mga nagbagsakang mga gusali at ang takot ng mga tao sa Myanmar at Thailand at iba pang mga lugar na tinamaan ng pagyanig ay makikitang napakatindi. Ito po ay sinasabing 7.7 magnitude. Hello, what's up, mga sangkay? This is me, Sangkay Janjan. I'm back for another vlog today. Kamusta po kayo? Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Today, mga sangkay, isa pong pambihirang balita ang lumapag sa mga pahayagan. Kitang-kita, mga sangkay, sa mga kumakalat na mga larawan, mga video, kung papaano tumama ang isang napakatinding pagyanig doon sa Myanmar na siyang sinasabing epicenter. Kasama na rin po ang Thailand. Ano ang nangyari, mga sangkay, sa katakot-takot na pagyanig sa Southeast Asia? Isa pong napakatinding paggalaw ng kalupaan sa Southeast Asia ang naganap na nagpatumba sa maraming mga gusali at nagbigay takot, mga sangkay, sa mga tao na naruroon sa lugar na pinangyarihan. Ang Myanmar, mga sangkay, ay nagdeklara na po ngayon ng state of emergency. Kalat na kalat po ngayon ito sa mga balitaan, mga sangkay. Pinag-uusapan po ang matinding pagyanig. Ang mga ganitong klaseng pangyayari, mga sangkay, bagamat hindi bago, subalit ito po ay nakakatakot kung ang isang lugar, mga sangkay, e delikadong tatamaan, kagaya na lamang po ng mga malalaking lugar na may mga nagtataasang skyscrapers o mga building. March 28, 2025, isa pong pambihirang balita, may malakas na pagyanig sa Southeast Asia. A powerful earthquake rocked Southeast Asia na dahilan, mga sangkay, ng pagpanaw ng ilang mga tao at may mga natrap, mga sangkay, sa ibang mga building at hanggang ngayon ay ginagawan pa rin po ng pamamaraan para sila ay maisalba. Isa rin pong skyscraper ang under construction doon po sa Bangkok ang bigla pong nangyari ang pagbagsak. May isa rin pong tulay in neighboring Myanmar na gumalaw at nag-collapse. Na ngayon, mga sangkay, ang mismong Myanmar ay nagdeklara na ng state of emergency dahil po sa lakas ng tama, mga sangkay, ng paggalaw ng kalupaan.
Sa Asia, mga sangkay, hindi na po ito bago, maging sa Pilipinas, nakakaranas po tayo nito. Halos kada buwan ay nakikita, mga sangkay, sa mga balitaan ang paggalaw ng kalupaan. Ang kinakatakot nga lang, mga sangkay, iyong sinasabing the big one na posible umanong mangyari sa Metro Manila. Matagal na po itong pinag-uusapan, mga sangkay, at panigurado, pag-uusapan na naman po ito ngayon dahil po sa pangyayari doon po sa Myanmar at Thailand. Ayon po kasi sa report ng mga eksperto pagdating po sa paggalaw ng lupa, ang sinasabing the big one ay hinog na hinog na at posible umanong maganap at any moment. Ang problema, mga sangkay, sa paggalaw ng kalupaan, hindi po yan nadidetect ng technology na mayroon po tayo. Ito ay talagang biglaan na lamang pong nagaganap without any warning. Kung kaya't ang paghahanda, mga sangkay, dapat palagi. At sa tindi, mga sangkay, ng pagyanig doon sa Myanmar na siyang sinasabing epicenter ng lindol na ito, isa pong mosque, mga sangkay, ang nag-collapse at nagpatumba, mga sangkay, ng ilang tao. Na-witness nila, mga sangkay, ang grabing pangyayari at ito po ay kumakalat ngayon sa mga balitaan at sa social media. Ilan sa mga malalaking gusali doon po sa Thailand, Bangkok, ay tinamaan din po ng paggalaw ng kalupaan, mga sangkay, na dahilan kung bakit may mga tao rin pong pumanaw dahil po sa pangyayari. Sila naman po, mga sangkay, sa Thailand ay nagbabala ng isa pong posibleng aftershocks. Pero kanila pong pinapakalma ngayon ang maraming mga tao doon, mga sangkay, dahil nga po mas mahihirapan lalo sila kung ang tao, mga sangkay, o lahat sila ay magpapanik. Mahihirapan po sila kontrolin ang lahat ng ito. Nung naganap nga po ang paggalaw ng kalupaan, mga sangkay, sa mga nasabing mga lugar o bansa, Thailand at Myanmar, kitang-kita po, mga sangkay, ang napakaraming mga tao na nagpanik. Agad na naglabasan po ng kanilang mga kabahayan, mga hotel, mga sangkay. At kitang-kita, mga sangkay, ang takot sa maraming mga tao na nakaranas sa pambihirang paggalaw ng kalupaan. Kumalat din po sa social media, mga sangkay, at mga balitaan ang isa pong ginagawang skyscraper doon po sa Bangkok, kung saan ito po ay mabilisang bumagsak, mga sangkay, nung tamaan po sila ng isang pambihirang pagyanig. Hindi po kinaya ng pundasyon ng building na ginagawa, mga sangkay, ang lakas ng lindol na ito. Ang mga tao, mga sangkay, ay agad nagtakbuhan papunta sa mga kakalsadahan sa Thai capital na nagpapanik. Many of them hotel guests in bathrobes and swimming costumes. At kitang-kita din, mga sangkay, ang elevated pool sa isang building na gumagalaw at tinatapon, mga sangkay, ang tubig mula sa pinakatuktok ng building.
Ayon po sa United States Geological Survey or USGS, ang lindol na tumama, mga sangkay, ay umabot daw po sa 7.7 magnitude and at a depth of 10 kilometers or 6.2 miles. The epicenter was about 7.2 kilometers from Myanmar city of Mandalay, which has a population of about 1.5 million. Ang paggalaw ng kalupaan, mga sangkay, o lindol na napakalakas ay sinundan po ng mga powerful aftershocks. Sa Myanmar, mga sangkay, kitang-kita din po ang mga nagbagsakan ng mga gusali sa limang mga syudad, maging ang kanilang railway bridge at road bridge doon sa Yangon, Mandalay ay nasira rin, mga sangkay, dahil po sa lakas ng paggalaw ng lupa. Ayon po sa isang residente ng Mandalay, "We all ran out of the house as everything started shaking. I witnessed a 5-story building collapse in front of my eyes. Everyone in my town is out on the road and no one dares to go back inside buildings." Ganyan po kanakakatakot ang kanilang na-experience, mga sangkay, dahil po sa matinding pagtama nitong lindol na gumulat po sa buong mundo. Ang rescue operation ngayon, mga sangkay, both Thailand and Myanmar ay nagpapatuloy, mga sangkay. May mga iba ay hinahanap pa rin po dahil nga sa tindi ng paggalaw ng kalupaan, mga sangkay, ilan sa mga residente ay natrap.
Itong mga nangyayari ngayon sa ating mundo patungkol po sa mga lindol ay nagpapatunay lamang na ang Biblia ay hindi po nagsisinungaling. Ito po ay kasama sa Bible prophecy patungkol po sa mga prophetic events na magaganap in the last days. And I believe, mga sangkay, that we are living in the last days. Ayon po sa Luke chapter 21 verse 11, "And great earthquakes shall be in divers places, and famines, and pestilences, and fearful sights, and great signs shall there be from heaven." So kitang-kita, mga sangkay, na nabanggit dito na magkakaroon nga daw po ng mga pagyanig ng kalupaan sa iba't ibang mga lugar. At ito po, mga sangkay, ay actual nating nararamdaman ngayon. Lalong-lalo na po, mga sangkay, mas mabilis po ngayon ang information dahil po sa social media. Pinapatunayan lamang, mga sangkay, na ang salita ng ating Panginoong Diyos pagdating po sa Bible prophecy ay nagsasabi ng totoo patungkol po sa mga kaganapan sa ating panahon ngayon at sa hinaharap. Hindi lamang po ito ngayon nangyayari. Noon pa man, mga sangkay, eh patuloy na natutupad ang mga propesiya na nakasulat sa Biblia na ang ibig sabihin lamang, mga sangkay, papalapit po tayo ng papalapit sa realidad. Ito ay ang pagbabalik ng ating Panginoon. Kaya tayo, mga kaibigan, mga solid sangkay, siguraduhin po natin, mga sangkay, na maayos yung relasyon natin sa ating Panginoon. Hindi na po tayo sigurado sa mga nagaganap ngayon sa ating mundo. Maiging maging ready spiritually. Ano po ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Just comment down below. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel.